Ikwento lang po yung ah, role niyo po dito sa movie at siguro konting ano lang, ah, pahapyaw ano yung story ng Portrait of Love. Sir Jeffrey muna, ano po yung role niyo po?
Well, hello, okay na, okay na. Uh, ako ang kontrabida nila dito. So, uh, it's about, well, lovers na, na nahaluan ng mga taong naiinggit. And then, di, itong taong naiinggit got my services as a hitman. And it's a rom-com, so yung pagiging kontrabida ko dito is uh, ibang atake. Hindi siya kontrabidang kontrabida. It's more of a comedic skit ng pagkokontrabida. But then again, uh, ako pa, uh, my actions ang dahilan kung bakit yung love nila, napatunayan nila that their love goes beyond death. So yun yung, uh, yun yung gist ng story nung sa akin, nung character ko.
Hmm.
Kay Sir Polo,
Polo.
Um, ako naman, ano, gagayahin ko na siya, hindi na ako magmamic.
<laughs>
Um, ako yung ah, parang teacher, professor ni Kiray sa sa painting kasi isa akong paint, painter dito and um, nagkagustuhan kami. And then um, si Epy Quizon, um, uncle ko siya. Ngayon, naiinggit siya kasi meron akong ah, parang pinamana, pinamanahan ako ng, ng parents ko ng, ng yaman. So, gusto niya kunin yon. So, dahil naiinggit siya sa akin, yun, um, nag-hinire niya si Jeffrey na napatayin kami. Parang gano'n.
Mm. Sir, is it first your first time to ano, work with Kiray?
Ah, yes.
Oo. How is it? How is it working with Kiray Celis?
Ano kami, ah, super happy kami sa set eh. Ah, wala kaming no dull moment.
magaang.
Um, nagtatawa lang kami parate, ah, nag-aasaran bago mag-take. So ano, um, masaya, masaya ang katrabaho si Kiray.
Mm.
Kung paano naman siya sa screen, ganoon din siya kakulit sa off-screen.
Mm. Tapos syempre this is a, a rom-com rom-com ano movie. May aama, aabangan din bang parang kissing scene or <laughs> love scene sa inyo ni Kiray dito?
Well, definitely sa amin wala.
Ah.
So,
<laughs>
Um, secret. Pero meron kaming ano, meron kaming mga, yes, may moments kami ni Kiray.
may light moments na mapunta doon.
Meron kaming uh, eksena sa beach, naka two-piece siya, naka-trunks ako, mga ganun.
Mm. Mm.
Tapos, de joke lang. Hindi, meron kaming ano, meron kaming, meron kaming ano, mga moments.
Si Amay din yata, nakatrunks dito.
<laughs> Okay, thank you po.
<laughs>
Congratulations.
Thank you, thank you.
This is a summer movie, right? Yeah. So, gaano kainit ang mga eksenang gagawin ninyo dito sa Portrait of My Love?
Yes.
What do you mean, ma- what, what do you mean, gaano kainit?
Gaano kainit, gaano niyo paaalabin yung
Eksena.
Gaano?
Gaano kainit ang mga eksena niyo dito ni Kiray?
Ano to?
Gaano ba kainit na eksena?
Pagpasok mo, yun agad pinag-uusapan.
Darating mo pa lang, ha? Hindi ka pwede mag-react.
<laughs>
Dali ako lang magsi-C R.
Ayan, i-welcome.
Gaano? Kiray, ikaw sumagot nun.
Ito na ako.
Hi, happy boy.
Hey bro.
Basta, brother?
Naka, nasa Hong Kong ka lang kanina.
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 Hindi nga.
Hindi kagabi, kagabi.
Hindi pa ako pwede mag-C C R naman.
Nasa film market.
Um, gaano kainit?
Yes.
Kasi ano eh, nag-ano na,
Walang mic, ayaw.
Nag?
Ayaw gumana.
nag-feedback.
Chucky?
Nag-feedback.
Hayop naman yung inabutan kong tanong.
Gaano kainit? Gaano daw kainit ang eksena namin ni Kiray?
Kung gaano kainit.
Ano eh?
Kung di Baguio yun, di nag-umiyak.
Oo eh.
Buti lang sa Baguio kami nag-shoot.
Basta meron kaming ano, ni-rape niya ako sa beach. <laughs>
Grabe ka naman sa rape.
Yan, um, ano naman?
Willing ka naman eh.
Ha? O, parating niya ako china-chancing sa set eh.
Willing ka naman. Hello. Parang wala talaga, no?
Meron, meron.
Pero very light lang.
Oo.
Mm.
Oh, Tokyo.
Hello? Hello? Hello?
Sobra konti.
Konti. So yun, um,
Ayun, malakas pala.
ano kasi, kahit sa
Depende sa boses.
Depende.
off, kahit sa offset, china-chance na niya ako eh. Off cam.
<laughs>
Totoo yun. Matawa niya.
Ang laki kasi ng dede ni Polo.
Ay!
Diba? Sobrang laki ng dede ni Polo. So every time na nakikita ko siya, syempre maliit ako. Ang talagang abot ko, pag kita ko kay Polo, dede. <laughs> Ito yung abot ko yung dede niya, kaya parang shucks, bakit wala akong ganyan?
<laughs>
Sobrang nainggit talaga ako sa dede ni Polo. As in, as in. Sobrang laki.
Kaya hinahawakan niya.
Talagang, ini-imagine ko talaga sa utak ko, grabe yung imagination ko, parang, oh, grabe ang fluffy ng boobs niya.
Tama ba ito napuntahan ko?
Sorry, pero...
Tama ba ito napasukan ko?
Tama, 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 tama.
Parang ito ba yung press ko no?
Tama. Mali lang to si Kiray, mali. Mali yung mga sinasabi ni Kiray.
<laughs> Promise. So, kaya ano naman ako, aminado naman ako na china-chattingan ko siya. Kasi every time talaga sobrang tuwa ako sa dede ni Polo.
Natutuwa siya sa set ko eh.
Remind ko lang, P G thirteen po yung pelikula.
Hashtag dede ni Polo. <laughs> Grabe, super. Sobra. Fan ako ng dede ni Polo.
P G thirteen po ang pelikula.
Ah.
I-remind ko.
Sir, ano po yung role niyo po dito?
Ako yung ano, parang tito ni...
Actually, napadaan lang siya dito.
Actually kasi pag sinabi ko yung role ko, parang mawawala na yung ano eh.
Kaya mo na nang walang mic, no?
Ako yung... Basta kailangan yung panoorin eh. Ako yung tito ko ni Polo.
Oo. Sa
Ayun lang.
Artist din.
mag-uncle kami, uncle. Mag-uncle kami.
Artist din ako na sa isang um, pamilya ng mga batikang artists. Diba? Actually sa Baguio maraming ganyan eh, mga, diba, sila Ana Cabreras, na sila ano, sila Kawayan, di ba yung, yung family nila, puro mga family of artists.
Painter, no? Yeah.
So parang ganun kami ni Polo sa Baguio. So uncle niya ako. Hanggang doon na lang kasi pag kinuwento ko baka
Mm.
Hindi nila panoorin, no?
Magkwentuhan na lang tayo.
um, um, baka hindi na kayo manood.
<laughs>
Ako three M.
Ay, preempt eh.
Dami naman talaga.
Ano ba? Ano?
Hi, Kiray. So, ngayon ka lang namin nakausap since paglipat mo.
Hello po. Good. Yes.
Um, kumusta? Naka-adjust ka na?
Hindi kailangan mag-adjust.
Ano mga
<laughs> Kasi parang it's a new place, pero parehas working place. So, um, yung mga tao naman, parang yun at yun pa rin naman. Kasi yung mga taga-G M A, nakakasama ko rin naman sa ibang trabaho. Yun nga lang, sa kaibigan ko rin yung mga taga-kabila. So, walang adjustment. Actually, nag-adjust lang ako kasi parang, ay, pwede pala ako magtrabaho ng ganito karami. Sobrang dami kong trabaho talaga sa, sa G M A.
Yes.
Sobrang happy ako. Um, sobra nila akong binibless talaga ng sobrang daming trabaho. Na, mm, ngayong April, papalabas na yung teleserye namin. Saka yung isang pelikula rin.
Napansin namin na pumayat ka pagpasok mo
Sa Sunday teleserye.
Nako, hindi ako pumayat.
kanina. Ano bang gin-, anong wala?
Sa Sunday.
Kaya hindi pa ako nakakain ng kare-kare. <laughs>
So, walang ano mo, workout, gano'n.
Tinanong nga ako ni Tito Lars, sabi niya, hindi ka ba na, um, naiilang mga partner mo? Sila Derek, sila Enchong, sila, yan, sila Polo, na ang gaganda ng katawan. Sabi ko, bigyan nila ako ng two months, papalakihin ko yung dede ko.
Turuan kita. Ako magta-train sa'yo.
<laughs> Kasi parang, parang si sexy ng mga partner ko, no? Tapos, bigyan, give me two months. <laughs> Hindi, joke lang.
I'll train you, I'll train you.
Ha?
I-train kita.
Grabe. Promise, sobrang, hindi lang halata kasi nakaputi siya, pero sobrang laki boobs niya.
<laughs>
Yes, Tito Eps.
Hmm, okay lang ako dito.
<laughs>
Hindi hindi mo ba inano, hindi mo ba binalak na magpa-surgical something?
Hindi, takot talaga ako. Sobrang takot ako. Naalala ko nung first time na na-confine ako because of my U T I. Um, ah, pagkatapos ng twenty-four years ng buhay ko, first time kong na-hospital. Tapos, para akong papatayin sa E R kasi nag, ah, nag, nagbo-blood check pa lang. <laughs> Gumaganon ako, sabi ng mama ko, wala pa. Kasi sobrang takot talaga ako. Sobrang mahina yung pain tolerance ko talaga. So, hindi talaga ako. And feeling ko naman parang, kaya ko naman dalhin eh. I- Depende yun kung paano mo dalhin yung sarili mo. Kung hindi mo kaya, magpagawa ka. Pero for me, parang happy ako. Hindi ako nawawala ng trabaho. Um, hindi ko kailangan. Masaya ako kung ano ako.
Follow up lang, hingin ko lang yung opinion nyo kasi ngayong panahon is nagdi-dwindle yung Filipino movie natin. So, gaano kayo persistent yung promoting the ano?
Very scared. Very scared. Lalo na ako kasi um, I'm promoting anti-piracy sa Globe eh. Um, ang sakit lang na Na mismong tayo, aminin natin yun sa sarili natin. Kapag merong Pilino, Pilipino and kapag merong malaking pelikula na galing sa Hollywood, anong uunahin natin?
Hollywood.
Doon tayo sa mas sigurado na mas maganda, tama. Kahit hindi tayo masyadong sigurado dun sa Hollywood, alam natin maganda yung pagkakagawa eh. Um, malungkot kasi actually hindi na masyadong pinapirate, hindi na talaga pinapanood ang pelikulang Pilipino ngayon. So very sad, very scared at the same time. Kaya nga tayo ngayon, hindi lang basta um, ikalat sa mga tao. Kailangan talaga natin ngayon buong social media kasi mas, alam mo, mga tao ngayon hindi na rin masyado nagti-T V. Mas more on Facebook, mas more on sa, sa social media talaga na parang kapag meron silang nabasang status na ganito, pwede nang maniwala kagad yung sampung kaibigan niya na kaibigan niya sa, sa page niya na yon.
Mm-hmm.
So malaking bagay talaga. So feeling ko lang, kailangan natin i-embrace or kailangan natin irespeto yung trabaho ng isa't isa kasi hindi natin binibigyan ng paghahalaga, kaya hindi natin pina-, sinusuportahan or hindi natin pinapanood. Feeling ko lang kailangan suportahan lang talaga. Ayun. And feeling ko kailangan natin itaas yung standard ng mga pelikula natin. Kasi sila, pag gumawa sila, pag nahulog sa bangin, nahulog talaga eh. Tayo yung parang, ah! Yung alam mo yung ganon. So feeling ko parang kailangan natin mag-level up. Feeling ko lang. Parang ganon. Kayo?
Well, yeah.
Kasi hindi natin kung, kung, kung papatayin natin yung mga, lalo na yung mga maliliit, eventually mawawala at mawawala yung pelikulang Pilipino. Na nakaka, nakakalungkot kasi nabuhay ako dahil sa pelikulang Pilipino eh. So yun ang nagpakain sa akin, ang nagpaaral sa akin. And I just want to give back. Um, siguro isa na rin itong paraan para para humingi ako ng, ng, ng ano ng, ng konting suporta pa. Sana masuportahan pa ng hindi lang yung hindi lang nung, nung ng press, hindi lang ng mga ng mga taong bayan, ng mga nanonood ng pelikulang Pilipino, pero sana pati yung government natin. Lagyan ng konti pang push, konti pang tulong, konti pang uh, at ibalik natin yung glory days ng Philippine cinema. Sayang kasi ang ganda ng mga pelikulang Pilipino, ang ganda ng mga kwento natin, ang ganda. Mas maganda nga lang kung magtutulong-tulong tayo para i-raise yung yung ano, yung hindi lang yung quality, pati yung yung efforts para ibenta siya sa ibang bayan.
And, sorry, dagdag ko lang. Um, happy ako kasi, di ba may mga parts na yung mga P P P, mga Cinema One Originals, na binibigyan nila ng time na hindi nagpapalabas ng ibang pelikula at yun lang talaga yung papanoorin. So, very happy ako kay Miss Liza kasi um, sinusuportahan niya yung pelikula na gawa talaga natin, na mismong gawa natin at pinag-isipan natin.
Your character in Portrait of My Love different from uh, yung mga naunang characters?
Um, sa Love is Blind kasi with Derek and sa sa I Love You to Death with Chong, hindi ako nabigyan ng chance na umarte ng seryoso. But this time kasi, ang kwento ng Portrait of My Love is tungkol sa dalawang taong nagmamahalan na hanggang sa magkabilang buhay, dapat mahanap mo kung gaano mo mapoprotektahan yung taong mahal mo, kung gaano mo magagabayan, kung gaano mo masusuportahan at mapaparamdam sa kanya yung love kahit malayo na siya. Um, kung gaano mo uh, maipaglalaban yung pagmamahal mo para sa isang tao. So, feeling ko, nung actually nung napanood ko yung, nung nagda-dubbing ako, nung napanood ko yung mga scenes namin, hindi ko alam kung may problema ako nung panahon na yon <laughs> pero ramdam ko yung iyak ko kay Polo, ramdam ko yung parang merong taong nawawala sa'yo na pinakamahalaga. Yung sakit kapag merong umaalis sa buhay mo na hindi mo naman talaga gusto. Um, mas napakita ko dito na um, sincere na ako. Da- dahil hindi ko pa yun napapakita sa mga naging solo ko. Dahil ayaw nila akong maging ganon. Um, hindi ko alam. Gusto nila kasi parang every time naiiyak ako yung hmm, ganun pa rin. Pero this time umiyak ako ng sincere na ako. Um, umiiyak ako ng galing talaga sa puso ko. Hindi ko kailangan magpatawa. Hindi kayo tatawa kasi umiiyak talaga ako.
Mo iced tea.
Lahat. And maybe it's really God's will na andito tayong lahat. You were all a part sa Portrait of My Love. Kung hindi sa kanila, sa inyo lahat, wala tayo dito. Eh, tsaka ano, I'm so happy sa na itong Portrait of My Love, ay hindi ko alam kung paano ako naging a part sa movie industry. Pero gusto ko namang ano, ipakita na talagang I'm a different na ano, iba ako na ano, kasi ako talaga, ina-appreciate ko. Hindi ko nakikita yung parang ano, yes, andun ka, nag-i-spend ka, pero parang mas ano mo eh, parang yung happy ka na ginagawa mo ito kasi maraming tao na is a part of, nakikiparty sa mga ano, hindi lang iisa. Kagaya nyo, kagaya ng mga staff na ano namin, happy kami na ginagawa namin yung ginagawa namin ever since. At saka nakita nyo naman sila, they give all their best naman sa ano character nila. Eh doon ano eh, na ano, Eh, all their best naman, lahat ng mga ano, eh, happy sila, walang ano, walang naaapakan. At saka maganda yung nagtatrabaho na marami kayo. Tapos, ano, ah, ah, parang nasa isang level kayo, win-win situation talaga. At saka happy ako sa mga napili kong mga to na staff, sina Polo, sina ano, lahat sila, sina Kiray. Kasi nakikita ko naman talaga na hindi mo na kailangan sasabihin yung mga ginagawa nila. Binibigay nila talaga yung best nila. Ah, ganon ang ano ko. Tsaka, at saka yun, susuportahan natin talaga ang Filipino ano industry, mga movie na ano, ganon. Kasi pag alam mo, pag happy ka sa ginagawa mo, happy din yung tinutulungan mo eh. Hindi lang sa pera-pera. Pero marami kang taong tinutulungan.